Hello, ito na yung ano, Kasalab. Ito yung ilog nila, ang skyline sa una diri. Bata pa ako. Lalim, no? Lalim yan. Tapos, sakay kami ng skyline. Tatawid ang skyline doon, dito. Kasi wala pang tulay noon eh. Tapos pagtawid namin dyan, maglalakad na kami niyan papunta sa Salab, sa lugar ng aking lolo. Okay. Pag nag-agi kami mag-skyline dito, gusto ko tingnan mo. Yan guys. Ginoo ko, ang lalim. Ang taas talaga guys. Diyos ko po. Ito po yung lugar ng Salab. Yan, paket na yan doon. Grabe pa bato nito dito. Lalaki ng bato dito noon. Nilalakad lang namin yan papunta doon sa Salab, sa lugar ng lolo ko. Ngayon magmotor tayo. Punta na tayo.